Grabe naman to, oh. Nako, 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 nako talaga, oh. Ito po ay nanggaling sa bibig mismo nito si Marcos Junior Bawal daw ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Bawal daw sa pwesto, bawal daw sa gobyerno. Oo nga naman, ano. Eh talagang dapat ipagbawal mo yan. Bakit? Ay, ang dami mong kakumpetensya kung ganon. Kung lalong dumami ang hindi tapat, ang nangungulimbat, at nambubulsa or binubulsa ang kaban or ang pera ng taong bayan, kung maraming naandyan sa iyong administrasyon, ay talagang, talagang nanganganib ka dahil ang dami mong kakompetensya. Yun yung totoo. Kaya galit na galit ka kuno sa mga ganitong klaseng tao. Kung babalikan natin, galit na galit si Robin Padilla sa mga taong nagpapakalat daw ng fake news. No wonder. Ayaw mo rin ng kakompetensya. Gusto mo, um, propaganda lang. Gagamit kayo ng mga troll farms para sa inyong propaganda at siraan ang kalaban at siraan ang opposition. Ganun po ang nangyayari. Kaya totoo ah, sabihin ko uli, galit na galit daw si Marcos Junior sa mga hindi tapat na nasa gobyerno at sa mga nangungulimbat. No wonder, ayaw natin talaga ng kompetensya. Yun ang totoo. Sa ganitong kalakaran, walang magiging healthy competition. Dahil talagang palakihan niya ng maibubulsa. Ganyan po ang nangyayari. Ganyan po ang competition. Kanya-kanyang bulsa at palakihan. Yung mas malaki, siguradong iinggitin yung mas maliit ang nakulimbat. Ganun po ang nangyayari. Matindi, no? Yan, napakalinis ni Marcos Junior dito sa kanyang statement na ito. Napakalinis. <laughs> Grabe. Ayan. Ayan ang nangyayari. President Ferdinand Marcos Junior promises to fight corruption and extravagant spending in government under the Bagong Pilipinas. Extravagant spending. Sige, balikan natin. Ilang biyahe na ba ito si Marcos Junior? May mga biyahe to na hindi naman talaga, hindi naman talaga para sa kapakanan ng bansa natin ang dahilan. May mga biyahe ito na for leisure time. Sige, hindi naman dapat talagang pigilan natin ang isang presidente sa kanyang mga leisure activity. Wala namang problema doon. Kaya lang kasi nakakaduda talaga. Kaya lang hindi talaga pwedeng iwaglit sa isipan ng publiko na gumagamit, na ang, na ang ginagamit ay resources ng ating gobyerno. Yun pa rin yun eh. Yun ang bottom line nun. Tapos sasabihin niyo po, no to extravagant spending? Knowing you as a family, knowing the Marcoses, ay abay napakaraming extravagant spending na po ang nangyari dyan sa loob mismo ng Malacanang. If you can ask your wife, if you can ask the First Lady. Siguro naman po ay alam niyo yan. Tapos sasabihin niyo ngayon, no to corruption, no to extravagant spending. And then, gusto niyo kayo lang.
Abay, kakaiba rin. Sabi, bawal ang hindi tapat at nangungulimbat kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian ang mga taong paglalaanan. Sana ng pundong naglaho ay nananakawan. Totoo. At ito, ito po yung matagal lang nangyari. Ito po ay, um, or kilala na po ang mga leader ng ating bansa sa ganyang kalakaran dahil sinimulan po ng ama nyo. Sana, ngayon, naglaho daw at nananakawan daw ang mga taong pinaglalaanan ng pondo. Matagal na po itong nangyayari. Matagal niyo na rin po itong alam. Matagal na po itong gawain ng mga politiko dito sa atin without exempt, without you as an exemption. Okay. Ang paghahanda, lalo na sa paggugol ng budget ng bayan, ay bukas sa publiko at hindi kinukubli yun. Transparency. Okay. Ayun. Yung mga naisip na programa ni Attorney Leni Robredo ay mukhang lumalabas na naman sa bibig na si Marcos Junior Yan ang nga pang sinasabi natin. Okay, ang paghahanda daw, walang parte nito ang kinukupit o sinus... Hmm? Okay, dapat daw hindi nangungupit. Knowing this family, knowing this family, and coming from Marcos Junior, etong mga statement, ganitong statement, ay talaga pong nakakatawa. Good luck talaga sa ating bansa. Good luck.